Nagbigay ng isang makahulugang pahayag si Precious Lara Su sa social media, kasunod ng balita na nagsampa ng writ of habeas data laban sa kanya si Philip Laude, ang negosyanteng asawa ni vlogger at socialite Small Laude. Sa kanyang Instagram story, nagpost si Precious ng isang mensahe na may kabuntot na malalim na kahulugan. "Glad I'm the girl being talked about and not the miserable one doing the talking." Ipinapakita ng pahayag na ito ang kanyang pananaw na mas mabuti na siya ang pinag-uusapan kaysa ang taong patuloy na nagkakalat ng mga hindi magagandang salita. Kasunod nito, nagbahagi siya ng isa pang post na may simpleng salitang relax, na maaaring magsilbing paalala sa kanyang followers na huwag masyadong magpadala sa mga usap-usapan at stress. Ang writ of habeas data na isinampa ni Philip sa Pasig Regional Trial Court ay may layuning protektahan ang kanyang karapatan sa impormasyon at privacy, laban sa umano'y ilegal na pagkolekta at pagkalat ng sensitibong impormasyon. Kasama sa petisyon ni Philip ang paghiling ng agarang pagtutuwid o pagpapasupil sa mga impormasyong inilathala na umano'y naglalaman ng pribadong mga usapan sa pagitan ni Philip at Precious. Ang writ of habeas data ay isang legal na hakbang na maaaring gamitin upang ipagtanggol ang privacy at protektahan ang mga personal na datos laban sa maling paggamit o pagpapakalat. Ayon sa mga ulat, nagsimula ang isyu noong December twenty twenty-four ang maglabasan ng mga haka-haka tungkol sa umano'y relasyon ni Philip sa ibang babae. Ang kontrobersya ay lalo pang lumaki ng isang Instagram account na may pangalang at Precious Lara underscore so ang nagbahagi ng mga screenshot ng mga umano'y pribadong mensahe at pag-uusap sa pagitan ni Precious at Philip. Ang mga screenshot na ito ay agad naging viral at naging sanhi ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko, na nagbigay daan sa pagsasampa ng writ of habeas data ni Philip. Sa kasalukuyan, inutusan ng korte si Precious Lara Su na magsumite ng sagot sa mga alegasyon sa loob ng tatlong araw. Inaasahan na ilalahad ni Precious kung anong mga impormasyon ang nasa kanyang pag-iingat, pati na rin ang layunin ng pagkolekta ng mga ito at ang mga hakbang na ginawa upang tiyakin ang seguridad at pagiging kumpidensyal ng mga datos. Mahalaga ito upang masuri ng korte kung may mga paglabag sa privacy ng isang tao at kung anong mga legal na hakbang ang dapat gawin upang protektahan ang mga karapatan ng lahat ng mga nasasangkot. Samantala, nanatiling tahimik si Small Laude, ang asawa ni Philip, ukol sa isyong ito. Walang opisyal na pahayag mula sa kanyang panig, at marami ang nag-aabang kung anong magiging posisyon niya sa mga susunod na araw habang nagpapatuloy ang legal na proseso.
Inaasahan ng marami na magiging masalimuot at puno ng tensyon ang mga susunod na pagdinig sa kaso, at magiging makulay ang pag-usad ng isyu sa mga darating na linggo. Sa kabila ng mga kontrobersya, si Precious Lara Su ay nagpapatuloy sa kanyang pananaw na ang mga pahayag ng ibang tao ay hindi siya dapat magpapaapekto. Sa mga post niyang ibinahagi, malinaw na ipinaabot niya ang mensahe na wala siyang kinakatakutan at ipaglalaban niya ang kanyang pananaw. Sa mga susunod na araw, tiyak ay mas maraming detalye pa ang ilalabas sa kaso, at maghihintay ang publiko kung paano ito magtatapos. Ang isyung ito ay hindi lamang isang personal na isyu sa pagitan nina Philip at Precious, kundi isang usapin din ng privacy at paggalang sa karapatan ng bawat isa, kaya't ang kasong ito ay magbibigay linaw kung paano haharapin ng mga korte ang mga ganitong uri ng kontrobersya sa mga darating na panahon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?